Films presents Ang Tundo Man may Langit Din ni Andres Cristobal Cruz.
Sige, makikita ka niya pag ano.
Victor, sandali lang.
Bakit, Flor?
Sorry, pero hindi ko na matutupad ang pangarap natin. Kailangan ko itong gawin. Sana mapatawad mo ako.
Pero bakit pa kailangan natin maghiwalay?
Hindi ko alam. Basta!
Flor, sandali! Ano?
Sorry, sorry.
Victor, bakit?
Ah, wala. Tara na. Oh!
Hello?
Flor, pwede ba tayo magkita bukas? Iyon ay kung okay lang naman sa'yo eh.
Oh. Sige. Oo naman. Nino?
Teka, si Victor yun.
Di tayo ay mag-practice na. Halimbawa, nagpa-practice na ang kotele doon.
Kay kapal naman niyang lokohin ang pinsan kong si Alma.
Ah, kotele.
Mamaya yung tag-uwi.
Kotele. <laughs> Ito yung nagpa-practice.
Oh, bakit parang nahabol ko dyan?
Wala! Ang tagal din natin nagkita. Kamusta ka na?
Ayos lang naman, ikaw.
Ayos lang din naman. Di ba may katatan ka? Victor! Ayun, kamusta na nga pala ni Victor?
Ayos lang kami ni Victor. Bakit mo naman natanong?
Eh, huwag ka sanang magagalit ha, kasi may naikwento sa akin yung kapatid ko, si Nick. Ang daw, nakita daw ni Nia, si Victor, na may kasama daw babae. Yung, ayun, Flor! Flor ang pangalan. Alam mo, ang ganda-ganda niya, grabe. Tapos ang puti-puti niya.
Sigurado ka?
Oo. Okay ka.
Sigurado ka talaga?
Oo, okay ka lang.
Eh, ayos lang ako. Huwag mo ko pansinin.
Parang mababali mo na yung ano. Yan. Uy, ay, bali na nga.
Hindi.
Loko, <laughs> lagot ko.
Ano? Ayos lang ako. Huwag mo ko pansinin.
Si Alma yun ah.
Ayusin na yun.
Puntahan mo.
Ayusin na.
Alma? Alma?
Ano ba? Bitawan mo nga ang braso ko!
Galit ka ba?
Nakakainis ka! Bakit hindi mo ituro sa sarili mo?
Mina, ano ba problema ng pinsan mo?
Ba't di may tanong sa sarili mo? Alam mo naman ang sagot, di ba?
Ewan ko ba sa inyong mga babae? Hindi ko maintindihan ang mga ugali niyo.
Eh, paano kasi nalaman niya na nakipagkita ko dun sa floor na yon? Natural, girlfriend mo siya. Natural lang na magalit siya sa'yo.
Kasi, huy, Alma, ba't mo iniwan si Victor doon na nag-iisa? Sigurado mamaya magagalit na naman yun.
Eh, paano naman kasi?
Eh, nagseselos ka no?
Buang! Ano ako magsiselos? Hindi ang tipo ni Victor ipagsiselos ko, ano?
Alam mo, Alma, ikaw na unang mag-sorry kay Victor. Alam mo naman si Victor, hindi siya yung tipo ng lalaki na una magsasorry. Daan pa kayo.
Tama ka. Mas maganda nga na ako na lang ang mag-sorry sa kanya. Sige, kakausapin ko siya mamaya.
Patingin! Oh. Okay, ma'am.
Good morning, Mrs. Abrigo!
Good morning.
Victor! Victor, sandali!
Bakit?
Sorry kung iniwanan kita kanina. Hindi ko sinasadya.
Dapat sinabi mo ang dahilan, hindi yung basta mo na lang ako iniwan doon.
Sorry na, hindi ko talaga sinasadya.
Nagseselos ka ba nun?
Sorry na nga, hindi ko nga sinasadya.
Magta-time na pala. Baka tayo mahuli sa Pilipino. Tayo na.
Kumaya ka na lang.
Okay mo.
Wala pa nakakadyo ka. Isa kayo.
Morning, class!
Good morning, Mrs. Abrigo!
Our lesson for today is all about theory of evolution or Teorya evolution.
Teorya ano?
Very good. Victor, Alma, ano ba yan? Kanina pa ako dakdak ng dakdak dito sa unahan pero may sarili-sarili kayong mundo. Sa susunod na ulitin niyo pa yan, palalabasin ko na kayo.
Pasensya na po, Mrs. Abriego. Hindi na po namin uulitin.
Sorry na po.
Okay, class, see you soon. Class dismissed.
Alma, sasabay ka ba sa akin pag-uwi? Ah, hindi. Mauna ka na. Mag-ingat ka ha.
Ah, sige. Ingat ka rin pag-uwi.
Hindi na ako. Sorry. Hindi nabawi ko ng sinabi ko.
Ganun lang yun. Ang sakit ng biro mo, Alma.
Di ba maingay dapat tayo? Kasi
Really?
Kaya nga sorry, di ba? Tara sa kantin, ililibre kita.
Ano ako bata? Ganun-ganun na lang yun.
Bahala ka, lahat na lang binibigyan mo ng kahulugan.
Abay, sino ba nagbigay sa atin ang kahulugan? Sa wala, aber.
Ikaw!
Iniwan mo nga ako sa labi kanina.
Ganyan, ha?
Baliw. Baliw. Dos, nagsaselos ka eh. Nagsaselos ka kay Flor.
Kailan mo ngayon yan? Teka, nakapag-review ka na ba sa FB?
Binabago mo ang usapan mo. Oo naman, ikaw ba? Hindi ano.
Nakapag-review ako. Mama!
Alam ko na kung bakit di ka nakapag-review. Siguro iniisip mo yung sinabi ni Nick nung Sabado.
Oh,
Na kasama ko si Flor nung noon. Nagseselos ka, ano?
oo na, nagsiselos na ako, nagsiselos. Hawa naman talaga ako sa'yo eh.
Hindi, inamin mo rin.
Na ano?
Nahanga ka sa akin.
Oo na, hawa na ako sa'yo. Bunganga! Wala.